Ayan, flex ko lang mga shots yung aking munting Christmas tree. Dahil nga sinipag ako kanina, my day was very productive. Ewan ko kung ano nakain ko. But anyway, ber months na kasi. So, kailangan na meron na tayong kumukutitap sa ating bahay. Which is, nainganyo din ako kasi mayroon akong baby na first time niyang makita yung ating Christmas tree. Which is, natuwa siya kanina. Tawang-tawa talaga siya. Ang ganda ng ngiti niya. <laughs> Nakakakilig. <laughs> Anyway, ang cute ng aking Christmas tree. Pinataas ko lang siya ng konti kasi nga mayroon tayong junakis. Bawal maabot. But napapasok niya pa rin yan mga shots. Kailangan lang talaga may magbantay sa kanya pag nagagawi siya dyan. Kasi baka matumba yung ating Christmas tree. But anyway, hindi yan lang yung nagawa ko. Itong aking bahay, nilinis ko rin ng very, very slight lang naman. So, dahil nga deserve ko to, i-flex ko na lang sa inyo yung aming apartment. Kasi, natutuwa ako, malinis siya. Malinis siya ngayon kasi ngayon lang naman to nalilinisan. What I mean is, ngayon lang to malinis. Hindi siya araw-araw talaga na ganito kalinis, which is, agree naman ako dyan dahil nga, mahirap i-maintain yung kalinisan sa bahay pag may bata. But anyway, ganyan lang yung aming simple apartment. And shout out dito. Yung aking napakabangong candle. Shout out Ate Nisel, ngayon ko lang siya nagamit <laughs> mula nung umalis ka. Ngayon ko lang siya talaga ginamit. Ang bango-bango niya pala. Ayan, mabango. Mabango yung bahay ko, tas malinis. O sana all. Tapos gawi tayo dito. Oh, medyo nalinisan ko ng konti yung aking kitchen. So, ganyan lang. Sana wish, how I wish na laging ganyan yung ating ano, no, bahay. Yung malinis. Ang sarap ng pakiramdam pag malinis yung bahay. Nakakawala ng stress kahit wala tayong pera. Charot! <laughs> So anyway, yun lang.